Mayor, yung ambulansya po ng inyo pong munisipyo ay ah, nakasagi po ng tricycle ni Tatay Reynaldo. Paano po ito, Mayor?
Alam po ninyo, Senator, yan ho, hindi na ho dapat umabot ng ganyan eh. Kaya lang sinasamantala nila kami eh. Aksidente yun, normal na aksidente. Kung ano lang ho ang physical na ano, ayun lang ho ang binadapat na babayaran. Kung may nasira sa sasakyan, may nasaktan.
Opo. Totoo.
Eh, pati naman ho yung uh, siyam na araw na tinigil niya, sinisingil ako eh. Paano naman ang uh, gusto nila mangyari sa akin?
So pero kayo po ay willing na ipaayos po yung kanyang tricycle, Mayor?
Yes, ay nagkausap na ho sila ng ah, abogado ko eh.
Okay, sila po ay kukuha ng estimate.
Ah,
Tutulong po kami.
ah, Senator, ang sinasabi na dinig ko yata ay parang fifty fifty kami.
Gusto ko magaling sa inyo na kusa ito na hindi kayo natatakot, walang paglinlangan.
Hmm.
So pumapayag pa pala kayo na fifty fifty. Kung halimbawa ang estimate is thirty thousand, fifteen thousand sa inyo, fifteen thousand kay Mayor. Ganon. Gusto ko lang naman siguro na si, si tatay, kasi si tatay ang tricycle.
Kung ako po, okey lang po sa'kin.
Alam niyo ibig sabihin ng fifty fifty tay? Okay.
Para hindi pabigat.
Okay. Sige. Okay, ganito. Since hindi ko naman kasalanan po ito, yung pagka-aksidente sa inyo, ako po tutulong.
Opo.
Okay? Ginagawa ko naman po talaga to, ginagawa ko sa lahat. Parang standard po yan dito. Pag kayo po lumapit, nakita ko, kayo po nagrabyado, hindi lamang po tulong ang binibigay ko na uh, assistance na para masolve problema, kundi pati financial, ginagawa ko po yan. Dito lamang po yan sa Wanted sa Radyo, na kung saan kami po nagpapaluwal ng financial. Matagal ko na ginagawa yan, kahit hindi pa ako senador. Sige po sir, dahil kayo po ay uh, meron ka, nagpapaspine ka, treatment.
May, may bali din daw po kasi sa ribs
May,
Yes.
si tatay.
Okay, ipapagamot ko po yan. Pero ibibigay ko financial dito, sarili ko po yon. Bibig Bibigyan ko po kayo ng twenty thousand.
maraming salamat ho, sir.
Okay na sa yon.
May, malaki na ho yun, sir.
Bibigyan kita ng twenty thousand, tay. Yan po itulong ko financial sa inyo.
Sige, ma- sige, maraming salamat ho.
Kasi nawalan ka ng income ng pagkatagal-tagal, sana yung twenty thousand makakatulong.
Magandang umaga po sa inyo, Ma'am Gladys and Tatay Reynaldo. So, nandito po kami ngayon katulad ng ipinangako ni Idol na kayo po ay sasamahan namin doon po sa opisina ni Mayor para po mapag-usapan itong gastusin sa tricycle po. At the same time is ipapaabot din po namin sa inyo, Tatay, ito pong tulong na ibibigay po ni Senator para po sa inyo. Paano po nangyari itong insidente po na kayo po ay nahagip na ambulansya? Pwede po bang pakikwento po sa amin ngayon kung ano po ang nangyari?
Ang nangyari ho, nasa gitna ako ng kalsada. Yung ano, yung ambulansya nasa likuran ko.
Opo.
Umovertake sa ano, sa kanan.
Nahagip yung ano ko, yung side wheel. Doon na bumaliktad yung motor ko.
Mm-mm.
Bumangga ako doon sa isang kotse.
Opo.
Doon naman na, mabuti nga, naharang ng kotse yung motor ko, hindi na gumulong ng ano, marami.
Madami.
Mm-mm. Ano yung tatay, tumalsik ho kayo, ganun?
Hindi, nakahawak ako sa manibela. Kaya lang sa ilalim kami.
Oo.
May dalawa akong sakay na estudyante.
Mm-mm. Ano po ang natamo noong dalawang estudyante?
Dito, may gas-gas dito.
Mm-mm.
Parehas yung dalawa. Pinatingnan namin sa ano, yung x-ray, may crack pala ako dito sa likod at saka dito may bali ako dito sa ribs, sa pampito yata.
Mm-mm. So ano po naging epekto sa inyo, tatay, neto pong mga tinamo niyong bali sa buto?
Yung ano, ang epekto noon, hindi ako makabangon. Nakahiga lang ako, nakaba, pampers lang ako, may akong pasador.
Mm-mm.
Mga isang linggo ako nakapasador at saka <laughs> hindi ako makadumi ba. Tapos, ang ginawa ng anak ko, inano ako, dinala ko sa doktor. Binigyan ako ng gamot ng doktor at saka tiningnan yung x-ray. Doon nalaman na may crack ako dito at saka may bali ako dito.
Mm-mm.
Sabi ng doktor, mga tatlong buwan bago ako gumaling. Tapos sa ngayon, ang ano, pag natagalan ako makaupo, namamanhid ko to.
Mm-mm.
Tsaka hindi ako makalakad ng yung normal ba. Palagi ako nakagal, para akong ano, ba- bagyo kadit.
Noong kayo po ay naaksidente at nahagip po netong ambulansya, tatay, kayo po ba ay tinulungan no, noong mga tao po na nandoon sa ambulansya?
Hindi ho. Ang tumulong sa akin yung mga ano, doon, nagdatingan yung mga kasamahan kong driver ng tricycle.
Mm-mm.
Tinulungan ako.
After po ba nung ere, kayo po ba ay ni-reach out ng L G U po ng Cardona?
Wala pong nag-reach out sa amin. Even emails, calls, wala po.
Ganito po ang gagawin natin ngayon. Ah, katulad ng sinabi ko kanina, pupunta tayo sa Cardona para po mapaayos na, masettle na natin ito pong mga gastusin po sa pagpapagawa ng motor at saka yung sidecar ni tatay.
Mm. Mm.
Tapos andito din po ako, tatay, kasi meron pong ipinangako sa inyo si Senator na financial assistance po para sa inyo kasi ilang araw po kayo or linggo na hindi nakapagpasada. Ano po?
Oo.
Okay. So, ito po yung bigay po ni Senator para sa inyo. Ito po, tatay, ah, pinapaabot po ni Senator Raffy Tulfo para po doon sa mga araw na hindi po kayo nakapagpasada. Financial assistance po para sa inyo. Bilangin niyo po, tatay.
One, two, three, four.
One, two, three.
So, ayan pong twenty thousand po is ipinangako po yan ni Senator. And hindi pa po dito nagtatapos, tatay, kasi yung sa pagpapagamot po ninyo, isasagutin po ng opisina po ni Senator Raffy Tulfo. Under po iyon ng guarantee letter. Ano? So ngayon po, punta na po tayo sa Cardona para masettle na po natin ito pong mga ah, gastusin sa pagpapagawa po ng inyong tricycle. Okay po. Magandang umaga po sa inyo, Mayor Bernardo San Juan. So Mayor, ah, kasama na po namin ngayon si Ma'am Gladys, yung anak po ni Tatay Reynaldo, yung nahagip po ng ambulansya ng Cardona. So ah, katulad nga po noong napag-usapan sa ere, kayo po ay willing to settle po na fifty fifty po, which is ayun po yung inoffer ni Ma'am Gladys.
Yes, yes. Yes, totoo po yun. And um, today, nandito na po ang kanilang uh, ang pamilya ni um, Mister Haas. And then uh, ibibigay ko po sa kanya ang uh, pera na, na katumbas ng kalahati ng uh, magagastos sa pagpapagawa ng kanyang tricycle.
So ano po ang masasabi niyo, Ma'am Gladys, na nakipag-settle po si, ah, sila Mayor po, ang L G U ng Cardona po?
Ah, thankful kasi natapos na sa haba din ng panahon. Nag-isang buwan din po tayo. And thank you kasi nag-agree naman po kayo na fifty percent po yung babayaran. So, thankful po kami sa naging action niyo.
Yes. Kasi wala namang may gusto sa nangyari, wala namang may gusto sa nangyari, pero siyempre, uh, ang mga pangyayari, lalo na pag gobyerno ang uh, involved, it takes time. Ano, kasi ang pera ng gobyerno, hindi wala, basta natin pwedeng gastusin eh, ano? So, sorry sa pangyayari, and then uh, hopefully, uh, maging maayos ang relasyon natin. Ano? O, sige. Okay.
Maraming salamat po, Mayor Bernardo San Juan.
Salamat, salamat din sa inyo. Salamat kay Sen Raffy Tulfo sa kanyang pag-intercede dito sa problemang ito. Uh, Sen Raffy, pasensya na kayo at naabala kayo, pero wala po tayong masamang iniisip kundi sa kabutihan lang.
Ito po, na-receive ko na po yung settlement payment ni Mayor San Juan. And ito po yung fifty percent na pampagawa ng tricycle po ni tatay.
Maraming salamat po, Senador Raffy, sa malaking tulong mo sa amin sa twenty thousand na financial assistance para sa pagpapagamot ko po. Maraming marami pong salamat sa tulong.
Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo. Kundi po dahil sa programa ninyo, hindi po kami makakakuha ng settlement na fifty fifty sa ambulance na nakabangga po kay tatay. Mabuhay po kayo at saka yung programa niyo po.
Maraming salamat, Sir Raffy. Sana marami pa kayong matulungan.